Lahat?
Akyat kayo dyan sa puno ng saging.
Ayoko mag-video! Ma may emphasize yung boses ko!
Ala, yung empty!
Ayoko! Maano mo! Yung boses ko!
Sabi nila, ba't nandyan si Kurt?
Ayoko nga! Ay!
Ay!
Ay! Turn down!
Picture niyo yung moon.
Oh, si Rodlan, no? Dama. Ano? Ay, na kayo! Tama na, mamaya na.
Uy, pero nakatutok sa amin yung camera. Gago rin to eh, no?
Bakit?
Oo, maintindihan mo yan.
Ito,
Galaw ng galaw, naka-video eh, ha?
ito po yung nahuli sa K T V bar na nakikipagtalik sa isang Koreano!
Oy, ates Koreano! Si Lee Min Ho!
Ay, Juicy pa! Ay, na kayo. Tama na.
Ang kati-kati po. Wala, putang ina na ito ni Maybelline. No? Si Kurt talaga, oh. Kaboses na ito si Kulokoy, eh.
Nangangatin.
Sino Kulokoy? Sa P B B.
Nanonood ka nun? Nanonood ka nun?
Ay, sorry. Gago pa. Maganda ba yung P B B?
Ala!
Naka-video.
Nakapout pa siya! Ang kapal ng mukha! Nakapout pa! Ang kapal ng mukha nito.
Hulog nyo nga dito yan, si Maybelline. Maybelline, sandwich natin. Ay, ano yan?
Dating tirahan ni Vanessa.
Ayan, videoan mo. Dating tirahan ni Vanessa. Yung mga puno ng ano. Teka lang, men!
Aray ko.
Mate, palok ka dyan. Dito, picture.
Oh, mukha kang picture.
Mukha kang video.
Oy, alam mo ba yung daanan? Ikaw nangunguna.
Uy, saan na tayo? Dito na kasi.
Ito po ang kasama ni Beno. <laughs> Oh, dyan.
Gago.
Oh, ano, ano. Dito, kabila. Nangunguna kayong tatlo, ah.
Di ba meron dyan daan? Putang ina mo ah. Sa. Alam ko maganda ako. Huwag dito. May picture mo ako may bumay saging.
Mamaya na.
Putang ina to eh.
Uy, mura to na mura. Magbago ka na. twenty twelve na.
Fuck you.
Ano, ano? Ano, may daan? Dito, baliw. Kabila.
Ano ba yan?
Stop muna tapos isa ulit para hindi masyado matagal.
Malulabat! Pipicture pa tayo sa Hong Kong, gago.
Gago kayo. Maganda ba doon?
Uy, bakit ano ba yan si Mebi?
Saan yung Hong Kong?
Kila Lara.
Sunugan yung
Stop mo muna.
Stop mo muna.
Tapos,
Ano ba?